Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa videong ito ay kung paano po ba natin malilimitahan man lamang yung pagkalagas ng buhok po natin or yung pagkakalbo pag tayo ay nagki-chemotherapy. Kaya po, panoorin nyo po. Napakarami pong maaaring maging side effect itong pagka-chemotherapy. Ngunit ang pagtutuunan po natin ngayon ng pansin dito sa videong ito ay yung pagkalagas ng buhok. Ano po bang nangyayari kung bakit nalalagas ang buhok po natin pag tayo ay nagki-chemotherapy? Kadalasan po makikita po ito sa mga tipo ng cancer na may halimbawa yung um, number one, yung breast cancer, lung cancer, ovary, yung lymphoma, yung Hodgkin and non-Hodgkin's uh, lymphoma. Tapos po yung leukemia, no? Napakarami yan, yung A M L, yung C M L. Tapos uh, sa soft tissue sarcoma, saka sa testicular uh, cancer. So dyan nyo po kadalasan makikita yung pagkalagas ng buhok or yung pagiging kalbo ng isang pasyente. Ngayon po, um, bakit po ba nangyayari yan, no? So talakayin po natin tong cancer cells. Itong cancer cells po kasi, eh, sila po yung mga pasaway na selula doon sa ating katawan. Dapat po kasi ang selula po natin pag wala ng pakinabang ay matapos na yung role niya, no? Mapalitan naman na siya ng bago. Ngunit itong mga cancer cells na to, immortal to, no? Wala silang katapusan. Gusto lang nila dumami ng dumami, tapos lumaki, no? Magbagong anyo. So, perwisyo na sila. Nagiging perwisyo na rin sila sa katawan natin dahil nang aagaw na rin sila ng mga kinakailangan ng mga ano po natin, uh, normal na selula dito sa ating katawan. So, napaka-perwisyo po nila, no? Immortal sila dahil, kumbaga, kahit anong gawin po sa kanila, minsan kinichemicals na, no, under chemotherapy, radiation, talagang ayaw pa rin nilang ma, ma, ano, mamatay, no? Kumbaga, ayaw pa nilang magtapos. Gaya nga ng sabi ko, ang selula po kasi natin ay may limit po yan, no? Hindi po yan uh, unstoppable, no? Darating ang certain point na mapapalitan na sila ng bagong selula naman, and it's constant, no? Ganun po ang nangyayari. Napakaraming um, pamamaraan na, na natural na pamamaraan para matapos po ang buhay ng isang selula. Uh, andiyan po yung apoptosis, yung senescence, no? Napakarami po. Basta kumbaga po, um, hindi po sila, may limitasyon lang sila, hindi po sila lalagpas doon sa uh, boundary, no? Pag wala na talaga silang pakinabang, wala na, palit na sila.
Ganun po ang dapat mangyari. Ngayon po, pag nag-chemotherapy po tayo, andyan po yung mga gamot na ang action po ay pumigil po doon sa pagdami, pag-replika, um, or yung paglaki ng selula. So, ganun po yung trabaho niya. Ngayon po, hindi naman niya mapipili po kung uh, ikaw, ikaw, ikaw ano to, um, ikaw lang yung pipigilan namin, ikaw yung bad eh. Ngayon, pati po kasi yung mga normal cells po natin nadadamay. Kasi ang action po, halimbawa, um, so, para pigilan yung cell division. Ngayon po, dun sa buhok po natin, meron po tayo niyan tinatawag na hair bulb. No, yung hair bulb po niyan, napaka-rapid po ng pag-divide ng cellula po dyan. Kaya po tumutubo yung buhok natin ng zero point three to zero point four millimeter per day. Kasi meron po tayo dyan na apat na phase, no, ng hair growth, no? Yung uh, anagen, catagen, telogen, tsaka yung exogen. Hindi na tayo magpapakalalim pa, hindi na tayo magda-dive dyan. So yan po yung phases ng uh, pag-grow ng hair. So kung pipigilan mo yung cell division, so hindi, doon pa lang sa anagen, hindi na siya aabot, hindi na siya magsisimula. So ganun po yung mangyayari, no? Malalagas po talaga yung buhok natin. Nandun po kasi yung sa may telogen saka or exogen, no? Yung katapusan ng buhok po natin. Tapos ngayon, wala nang bagong papalit po kasi, di ba? Kasi nga po pinigilan na natin yung cell division po doon sa may hair bulb. So maaari na tayong makalbo. Ganun po ang pwedeng mangyari. Yan po ang epekto ng mga drugs na uh, ginagamit sa pagkikemotherapy, no? Uh, especially po dyan yung napakalakas talaga ng side effect na ganyan, ay yung mga grupo ng anthracycline saka yung taxane, no? Yan po yung mga gumagamit po ng medication na ganyan sa pagkikemotherapy. Eh, yan po yung kadalasan na makikita na pagkala- sa pagkalagas ng buhok. Ngayon po, halos lahat naman po ng ginagamit na drugs for chemotherapy ay nakakalagas ng buhok. Ngunit sila po yung pinakamalakas, no? At yung yung epekto naman ng sa buhok nito ay depende rin sa tao, no? Sa age, sa general health condition ng isang tao, yung sensitivity niya dun sa gamot. So, napakaraming factors. Kaya, halimbawa, parehas na may breast cancer, nag-same ng uh, drugs for chemotherapy, pero mas nakalbo to. Ito naman hindi, no? Parang lagas-lagas lang. So, depende po kasi yon, no? Hindi po pare-parehas. At ngayon, ang tanong po dito ay bakit hindi na lang gamitin ng mga doktor na pang chemotherapy eh, yung mga drugs na low lang ang risk or chance na magdulot ng side effect ng pagkakalbo or pagkalagas ng buhok? Depende po kasi yon, no? Um, well, yung kadalasan po, yung mga pinakamagaganda kasi talaga na very effective ay nandun sa mas moderate to higher chance na mag, maglagas yung buhok mo po or maging kalbo ka. So, ano ba mas mahalaga? Yung, yung paggaling mo na mabigyan ka ng mas madagdag na buhay, na, ng quality life, No? Dahil sa kabila ng iyong pagkakaroon ng cancer o yung pagkalagas ng buhok mo o yung pagiging kalbo mo, siyempre po, mas importante yung buhay. At huwag po kayong mag-alala dahil naman po pag natapos na yung session ng gamutan ninyo ng chemo or ng chemotherapy po ninyo, eh, after ilang months, magbabalik na rin po naman po yan sa dati yung buhok ninyo. Tutubo po uli yan. No, tutubo po uli yan. At ngayon, maaaring tumubo yan, hindi kasing ganda nung dati ninyong buhok. So, maaaring iba yung texture or manipis lang din siya, no? Hindi na kasing kapal nung dati, o kaya iba yung kulay. Ngunit sa pagdaan ng mga panahon, uh, um, gaganda, gaganda rin naman ang gaganda yung buhok ninyo hanggang sa maibalik dun sa dati ninyong itsura ng buhok. No? Marami akong kakilala na pasyente na uh, ang gaganda na ng hair, hair nila, no? Para, parang ang haba ng hair. So, kaya wag po kayo mag-alala. Ang importante po dito ay uh, magamot po kayo. So, yun po ang pinaka-importante po dito. Kung hindi man, uh, mabigyan pa rin kayo ng dugtong na buhay na napakahaba na ma-enjoy nyo pa, no? Makasal- makasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Kahit kalbo kayo. Kaya kayo pong mga dumaranas ng ganyan, huwag po kayong masyadong mabahala dahil babalik din naman po yan. At ang mga makakatulong po dyan, no, parang home remedy. Well, minsan nagre-reseta para maano, no, ma- ma-counter yung pagkakalbo ninyo, yung kagaya ng minoxidil, finasteride, no, yung cold cups, no, uh, pwede ninyong gawin, pwedeng ilagay yan sa buho, sa ulos, sa may scalp. Ngunit um, idagdag ko na rin po dito yung yung ano po, yung halimbawa pagmamassage ng ng anit ninyo. So makakatulong po 'yan, no, yung pagmamassage ng anit ninyo, yung paglalagay ng mga essential oil gaya, gaya ng lavender, peppermint, no? So makakatulong din po 'yan. Yung aloe vera gel, so makakatulong din po 'yan. Tapos syempre, yung pagkain ng mga masusustansyang pagkain, mga prutas, mga gulay, at keep hydrated, no? Dapat po lagi kang hydrated para mas maging kahit papano maging okay pa rin yung uh, mga hair bulb mo at magkaroon pa rin ng chance ang magtumubo-tubo pa rin yung mga hair mo dyan at hindi ka lubos po na makalbo. At ngayon, may tanong na naman po dyan, bakit yung bakit sila daw hindi sila nireresetahan ng doktor nila ng gano'n no, para sa pagkalagas ng buhok? Well, iba-iba naman pong kaso, no? So, siyempre marami rin sinasaalang-alang na magreseta pa ng mga ganyan ng pangontra sa pagkakalbo. Kasi usually naman kahit magbigay ng ganyan, uh, hindi pa rin naman totally napipigilan yung pagkalagas or pagkakalbo natin.
no? Pag tayo ay may cancer at dumadaan ng pagki-chemotherapy. So, yung mga sinabi ko po to na mga home remedy, safe naman po yan, pero isanggunin nyo pa rin sa doktor ninyo yung mga bagay na yan kung okay lang ba, no? Kasi sila pa rin ang mas nakakaalam ng general health condition po ninyo, kung ang isang bagay na gagawin ninyo o i-apply ninyo ay makakasama sa inyong katawan o kaya naman po makakaapekto sa gamutan po ninyo. So, yan lang po ang maikling talakayan po natin tungkol dito. Sana po may natutunan na naman po kayo kahit konti lang. Paalala ko po, ang mga video po natin dito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin kumonsulta sa inyong mga doktor upang mas masuri kayo ng maayos at malapatan kayo ng tamang lunas. Ito po uli si Master Galen. Paalam pansamantala, kita-kita po ulit tayo sa next video.